Hello mga Kalyn's Heart Vlog! Welcome back to my channel. Um, isang mapagpalang araw o gabi sa inyong lahat. Saan man kayong sulok sa mundo, sana nasa mabuti kayong kalagayan at mag-ingat-ingat kayo palagi guys. Kam ngayon guys, ang video natin ngayon ay tungkol kay sa mga na, uh, tungkol kay Tatay Danilo, yung yumaong Tatay Danilo at sa ngayon sa yung naiwan niyang mga anak. Uh, pasasalamat ko sa kanila ng ng maraming salamat talaga doon sa mga tumulong sa kanya nung nabubuhay pa siya at saka ngayon sa pag sa mga anak niya na nabigyan namin ng kunting kabuhayan. Kaya salamat sa inyong lahat ng tumulong kay ng yumaong Tatay Danilo at sa pamilya niya. Uh, Mother Earth T V, thank you so much. Inday Damlam Vlog, thank you so much. Emeline Andazon, thank you so much. Provinciana T V, thank you so much. Uh, uh, Ronald Bush T V, thank you so much from U S A. Uh, Chico Siren, uh, thank you so much. Uh, dito din, dito isang vlogger dito sa Singapore. At saka sa mga ka-team Good Heart ko, thank you, thank you so much sa support nyo. Uh, taos puso talaga akong nagpapasalamat sa inyo guys. Uh, sana, sana uh, pagpalain kayo ni, ni Lord sa mga kabutihan, sa kabutihang puso nyo na walang pag-alinlangan sa pagtulong sa pamilya ni Kuya Danilo. Uh, sa yumaong Kuya Danilo pala. Salamat, salamat ng marami talaga sa inyo. Uh, super talagang papasalamat nila din kasi ang saya-saya ng mga bata. Hindi mo maano sila na hindi nila akalain na mabigyan natin sila ng mapasaya sila natin, mabigyan natin sila ng kunting kabuhayan. Hindi nila ini-expect yun na mabigyan sila kasi sabi pa nga niya na surprise na sila kasi napaiyak pa yung ate niya kasi hindi daw nila akalain na kasi wala na nga yung tatay nila kasi tapos na, akala nila tapos na tayong tumulong, tapos na ang tulong natin sa kanila kasi wala na tatay niya. Nung sina, nag, nag-usap-usap kami ng mga uh, ka-team Good Heart ko na ganito, ganito, taka, <clears throat> yun, tulungan namin, tulungan namin, bigyan namin ng konting kabuhayan kasi kawawa naman kasi yung ate lang ang nag, ano, naghanap buhay. Tapos, ano, may tatlo siyang kapatid na pinapag-aral. Mabuti na lang guys kasi mga Kalyn's Heart Vlog, Yung ate niya, ano yung, ay yung mga kapatid niya na tatlo, puro scholar, ang tatalino. Kaya kunti na lang din yung ano ng ate niya. Kaya hindi ka talaga mag ano, mag ano din na mag-alinlangan na magtulong sa kanila kasi deserve nila na tulungan talaga. Mm, kasi sila ano yung buhay pa, yung ano ba, yung pinapalaki talaga ng tatay nila ng mabuting mga anak. Ang babait, magalang, kaya hindi din ako nagdadalawang isip na magsabi sa mga ka-Team Good Heart ko na isa, i-ano ko sa kanila kung willing, ano ba talaga na tulungan namin yung mga anak ni Tatay Danilo. So ngayon guys, yan na nga, nabigyan na namin sila ng kunting kabuhayan, yun, masaya sila kasi ano, yung tat- tatlong kapatid nag-aaral, siya yung ate nag ano, nagtatrabaho. So, pali so much talaga. Walang sawang pasasalamat sa inyo talaga. Team Good Heart, ah, thank you, thank you. Mag-iingat kayo palagi dyan, mga madis. Thank you so much. Mag-iingat kayo palagi sa trabaho nyo. Ingatan nyo lagi ang sarili nyo. Sana ah, lumaki pa yung channel natin para mas marami pa tayong matulungan. Wish ko, la, wish ko talaga na yun talaga ang pangarap ko na ma, ma, mayroon pa tayong ano matutulungan na um, taga-subaybay namin. Huwag kayong mag yung kalimutan guys, mag-like, mag-share, mag-comment ng aming uh, video. Ang sarap ng pakiramdam pag may natulungan ka kahit papano, kahit ganito lang ang ano natin trabaho, O F W, at least mayroon din tayong natulungan na ano, kahit konti lang. Hindi naman sa lakihan, pero at least napapasaya natin sila, di ba? Hmm. Hindi nila in-expect na matulungan na, matulungan natin sila, mabigyan sila natin ng ganito, ng konting kabuhayan nila. Yun guys, panoorin nyo guys ang ano, yung papakita ko sa inyo na video ng ano nila, yung tindahan, ng munting tindahan nila guys. Yan. Sana magustuhan nyo ang aking video na to guys. At sa maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nanood, sa nag-like at comment, at saka sa yung hindi nag-skip ng ads. Thank you so much, thank you so much. Um, kahit maliit yung channel namin guys, pa, um, tiyaga lang kami guys, tiyaga, tiyaga lang talaga. Kasi malay mo, sabi ni Kuya Bal, makajackpot kami ng video, maging one million. <laughs> Kagaya ng ano niya, yung kagaya niya dati yung ano, si Kuya Bal dati, ang grabe ang tiis niya, tiis-tiis niya talaga. Yung pag-video di, nung naanuhan niya yung triplets di, lumaki, sumikat bigla si Kuya Bal. Guys, salamat sa inyong panonood. Enjoy watching the my videos. Thank you so much. O, panoorin niyo ang ang ano, mga ang munting tindahan ng mga anak ni Tatay Danilo.
Hello po mga ka-Team Good Hearts, Ate Lynn Hearts Vlog, Mother Earth T V, Inday Damlan Vlog at Emeline Andazon. Gusto ko lamang po magpasalamat sa lahat ng naibigay po ninyo sa amin. Kahit noong buhay pa po ang aming ama ay maraming tulong ang dumating sa amin dahil sa inyo. At ngayon po ay ito namang tindahan na handog po ninyo sa aming magkakapatid. Asahan niyo pong papalaguin namin ang handog po ninyo sa amin. Maraming maraming salamat po. Sana po ay marami pa kayong matulungan ng ibang tao na gaya namin ay nangangailangan din ng inyong tulong. Diyos na po ang bahala ng magsukli po sa kabutihang nagawa at naitulong niyo po sa amin.
At saka kay Boss Erwin T V Official, thank you so much Boss Erwin T V Official sa support mo lagi. Thank you Boss. Idol. And din guys, pag-support ang channel ni Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, uh, Erwin T V Official. At sa mga kating Good Hearts ko guys, pakiso-, paki-support din ninyo sila Mother Earth T V, Inday Damlan Vlog, uh, Emily Andason, Provinciana T V, uh, Ronald Boss, and Siren, uh, Chico Siren. Yun guys, thank you so much guys. Thank you. At saka sa akin din guys, LYNSHEARTS Vlog, huwag nyo din kalimutan. Yan guys, thank you so much. Bye everyone. Bye. God bless us all. Bye.